Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Baclaran. Yan dyan, oh. Galing tayo dyan. Ngayon, uh, papunta tayo dito sa Mall of Asia. Yan, napakaganda. Naglalakad tayo dito. At good morning, good morning sa inyo lahat. Ating mga subscribers, ating viewers. Yan, good morning, good morning. Ayan, nagbabalik na si Papa Lon sa Manila. Kaya pasensya muna kayo mga guys kasi kaya umuwi tayo ng probinsya, hindi natuloy yung ating pag... Yung sinasabi ko sa inyo na pagtulong sa ating mga kababayan, yung patatlo-tatlo lang sa isang linggo. Kasi nagka-emergency dahil uh, namatay nga yung aking bayaw na kaisa-isa kong bayaw na napakabait. Kaya umuwi talaga ako ng probinsya. Ayan. Pasensya nyo muna, ipon naman muna si Papa Lon ng mga ating pera para may pangkwan tayo sa pagtulong sa ating mga kababayan. Ayan, naglakad-lakad tayo dito. Ang ganda oh, ang ganda ng view. Ayan, uh, pagpasensya nyo muna at uh, itutuparin din natin yan yung pinangako ko sa inyo. Kasi nagka-emergency lang kaya ganun nangyari. Kaya, napauwi tayo ng maaga kasi yung dapat niya sana uh, may katulong sana ako sa aking pag pa-vlog-vlog sa pagtulong-tulong kasi dito pupunta yung aking mag-iina. Yun, hindi nga natuloy dahil gawa nga namatay yung aking bayaw. Umuwi ako sa aming lugar sa Roxas City, Capiz. Ayan, napakagandang tanawin dito mga guys, oh. Ayan, ganyan. Kaganda ang papuntang M O A sa Mall of Asia. Ayan. Yan, tanaw na tanaw na natin yung uh, bilog. Sarap maglakad dito, oh. Ayan mga guys, oh. Ayan mga guys, oh, nandito na tayo malapit na sa Mall of Asia. Ayan. Ganda nang maglakad dito. Nakabalik tayo dito ngayon sa Mall of Asia mga guys. Ayan. Kung makikita nyo. May bibilhin kasi ako rito. Kung ma may makita ako dito na bibilhin ko, bibilhin ko. Ayan. Kasi may babalikan ako dito. Kung nandiyan pa yung aking nagustuhan na stabilizer, bibilhin ko. Yan, napakaganda. Kasi ang hirap mga guys, ito lang, ang hirap na walang handle. Habang nagpa-vlog tayo, wala tayong handle na hawak-hawak. Kaya napakahirap.
Ang ganda ng mga view dito. Malinis. Sarap maglakad dito. Ayan yung mga building dito, oh. Maganda. Pero hindi naman gaano kataasan yung mga building dito. Tama lang. Ayan. Tanaw na tanaw na natin yung pangalan ng isang Mall of Asia na sikat na sikat dito sa atin sa Pilipinas. Ang ganda oh. Yan mga guys, uh, malapit na tayo sa Mall of Asia. Ayan, napakakita yun. Ang ganda oh. Ayan. Ang ganda ng tanawin dito. Ayan. Ayan yung Mall of Asia. Ayan. Ang ganda. Ayan mga guys, oh, ang ganda ng view. Kaya ngayon maglalakad tayo dito. Tatawid tayo papunta doon. Kaganda dito, may dami may mga tanim dito ng mga kahoy, eh. Yung mga puno ng kahoy oh. Ganda. Ayan mga guys, ang ganda. Ang ganda talaga oh. Ang sarap tingnan dito kasi napakaganda mga view. Ayan. Kaya maglalakad tayo dito para makita natin sa inyo. Ayan.
Ayan, sarap. Sarap tingnan guys. Ayan tayo. Tatawid tayo dito sa kabila para ah, punta tayo doon sa kabila. Ayan mga guys, oh, ito na. Ito yung view ng uh, pana. Mall of Asia, napakaganda. Kasi maaga tayo dumating dito mga guys kasi nakalimutan ko pala anong oras pa, alas siyete pa lang. Mamaya-maya pa tayo makakapasok dyan. Pero pag nandiyan pa yung nagustuhan ko, bibilhin ko. Pero wag wag wala, uwi na kagad ako. Maghanap lang muna ako yung tawag dito yung pang samantala, ano, pang lang muna, temporary. Ganda kasi automatic kasi yun guys, yung stabilizer na nagustuhan ko. Kulay black pa naman. Ayan. Ayan mga guys. Akyat na tayo dyan sa taas para makatawid tayo. Ayan. Ganda ng mga view dito. Oh. Hindi gaano kataas ang building. Ayan. Akyat na tayo dito para tumawid tayo dyan sa kabila. Ayan. Ayan ang view guys. Oh. Ganda oh. Maganda tingnan mga mga guys. Oh. Dami mga sasakyan oh. Ayan. Ayan sila oh.
Ayan, yung mga building. Kataasan. Ayan. Ang ganda mga guys, oh. Napakalinis, oh. Ang ganda, oh. Ha? Sarap maglakad dito, oh. Ayan. Ito yung Mall of Asia. Napakaganda, napakalinis. Ayan. Ayan, may ginagawa rin dito. Ayan. Ito yung mga terminal ng mga sasakyan. Ayan. Yung mga guys, oh. Terminal ng mga van. Ayan, bababa tayo dyan sa kabila. Ayan mga guys, ang ganda ng mga kon dito, yung palaruan sa mga bata. Ayan, yung mga design nila, oh. Ang ganda. Pupunta lang tayo doon sa kabila, doon sa Baywalk mga guys. Kasi matagal pa palang bukas dito. Antayin ko na lang. Doon na lang tayo mag, uh, kuklose ng ating video para makauwi din. Kasi makabibili lang man ako dito. Ayan. Ganda.
Ang dami pala mga kana. Yan ang mga paboritong pasyalan ng mga bata. Ang Jollibee na paborito ng mga bata. Pasyalan, ayan. Ganda, ang ganda rito kasi malamig kasi makahoy. Daming mga halaman. Ayan. Ganda ng mga view dito. Kahit dito ka na sa labas mga guys, ang dami mga halaman. Ang ganda oh. Ayan. Ayan, dito tayo maglakad-lakad kasi lalabas tayo mga guys. Maaga pa masyado. Ayan mga guys, ang dami mga mga kano, mga ilaw. Doon muna tayo magtatambay doon sa Biwok para kasi matagal pa palang bukas nito, hindi tayo pa makakapasok pa. Kaya tambay-tambay na lang muna para pag nakita ko yung nagustuhan ko rito, bibilhin ko. Pero pag wala na, uwi na rin ako. Ayan. Ang ganda oh. Dami, ang dami lang bagsak ng mga dahon kasi hindi pa nakapaglinis. Yung iba-iba, eh, nandun pa sa dulo yung mga naglilinis. Pero ang ganda. Doon sa kung kasi dinadaanan, malinis na masyado. Ang ganda. Yan yung mga naglilinis. Ang lawak naman kasi na area nila yung mga nililinisan. Maganda. Ayan oh. Dito guys, matagal din ako dito nagtrabaho. Pero hindi isa ako nasa mula sa bilang isang welder din. Yung company na pinapasukan ko dito rin, ito rin sila ang nagmi-maintenance dito. Ayan. Ganda. Dito tayo sa loob mga guys, oh. Ganda oh. Ayan.
Tawid tayo. Doon tayo dadaan sa kabila kasi sarado pa yan dyan, oh. Dito na tayo malapit sa Biwok. Napakalaki kasi pagod ka talaga rito sa ka, kung ikutin mo lang itong bu-, buong Mall of Asia. Napakalaki kasi guys. Pagod ka na rito sa kaiikot. Maghapon rito, hindi mo maikot-ikot yung <laughs> puntahan mo dito. Ang ganda ng view, oh. Ayan, parang barko. So, ang ganda ng design. Akala mo parang barko eh. Ayan. Ganda oh. Ganda talaga. Ayan. Ayan oh. Akala mo barko guys oh. Diba? Ganda ng design. Ayan mga guys, yung Ferris wheel na malaki oh. Napakaganda. <laughs> Ang ganda ng mga view dito. Ngayon tatawid tayo dito mga guys. Kasi hanggang dyan naman tayo kasi uh, hanggang tayo tayo pagbukas. Pag uh, wala. Pag nakakuha na yung gusto kong bibilhin, uwi na ako. Maghanap na lang ako. Bibili na lang ako ng mga tawag dito yun. Temporary lang. Ang ganda ng mga view. Laki. Yan, pag uh, kung natuloy sana yung mag-iina ko rito, kundi lang namatay yung aking bayaw mga guys. Itong plano ko sana dalhin ko sila rito para makasakay sa Ferris wheel na malaki. Para maranasan din sa aking mga chikiting, ang aking dalawang anak. Uh, maranasan nila sumakay sa kayong asawa ko. Kung gaano kasarap sumakay sa Ferris wheel. Ayan. At hanggang dito na lang sa ating pagbablog mga guys kasi uh, i-off na natin to. Pakita. Ah, malapit na pala dito yung ano, reclamation area. Nandito na pala. Eh, dugtong-dugtong na lang natin to. Ayan. Yan o, ganda. Laki na pala ng tambak dito. Ayan mga guys oh. Ayan, ang ganda oh.
Wala pang katatao guys. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber. Maraming salamat sa inyo at pasensya na kayo. At ngayon naman tayo nakabalik. Nakabalik dito sa Mall of Asia. At ngayon lang din ako bumalik dahil gawa nga na namatay yung aking bayaw. Umuwi muna ng probinsya. Okay guys, uh, putulin ko muna. Hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo sa lahat ng ating mga subscribers at mga viewers. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!